Ones you've previously done?
Um, well, ibang-iba talaga siya. Like yung, of course, it's different from Budoy, A Soldier's Heart, Tayong Dalawa, uh, yung mga ano. But um, more than just the character, it's the story itself. Like kanina, nag, di ba? Um, I think our uh, bigger purpose for the show is to uh, make people aware na nangyayari talaga to. Kaya nakaka-relate na maraming tao kasi it's, if it's not you, yung may ka- kilala kayo na nangyari sa kanila tong ganitong kwento. So, I'm extra motivated kasi alam ko na may may mauwi sila every episode, 'di ba? May bago kayong matututunan and um, there's that awareness. So it eye-opener, super, super.
So parang eye-opener siya sa viewers natin, no? Na parang the next victim could be you.
And yes.
Parang ganon, no?
And while you're watching it, it's also parang a forum na pwede ka mag-open up. Ah, hindi ka na, kumbaga wala na yung stigma na alam mo na nangyari din sa akin yan, yung gaganon ka, di ba?
Tama. Tama. I should speak up, parang ganon.
I should speak up and then yun, di ba? Uh, kasama yung friends mo, nangyari sa akin yan ah. Because of the show, me- medyo uh, mawawala yung stigma at yung takot, di ba?
Tama. Tama yun, kasi pag hindi ka nagsalita, eh lalo marami mabibiktima yung ano na yon, scammer na yon, di ba? Uh, our next, uh, thank you.
Uh, masosolve ba niya yung crypto wallet?
Right.
So, ang dami pang dapat abangan.
Tama. Carljon, your second question?
Uh, oh, yes. For the
Part question. Let's start first with, ito ba yung gusto mo? Is this the project that you really wanted or was there another offer?
Um, may mga ibang offers, of course. Uh, three years yun. But uh, there was another uh, show before this was, uh, okay na ba? Uh, Nobody. Medyo pinalitan na po namin yun. Um, nagkaroon kami ng mga delays, but those delays were blessings. Uh, nakapagbuo kami ng ganitong cast. Gumanda pa lalo yung storya. Uh, added great directors. So, um, parang there's always a silver lining kapag medyo na ano na nade-delay po yung mga blessings natin. There's always something better for us. So, ang key lang dun is to be patient, and you ask me if this is what I want. This is what I want.
The other part is, meron ka bang uh, family members or malalapit na kaibigan na na-scam at ano yung mga steps na ginawa ninyo?
Ah, uh, marami, may mga kilala ako, may mga friends ako, may mga family members din ako na, na, na-scam, and sometimes kaya prevention is the best eh. Kasi minsan kapag na-scam ka, hindi mo na makita yung tao na nag-scam sa'yo. Magaling sila sa ganun. As you see, di ba? Yeah, napanood nyo kanina, hindi nyo basta-basta mahabol yung mga yon. So, uh, again, going back to the show, yun yung ano, prevention. Watch the show, marami kayong makikitang red flags. Uh, and sa, if it's too good to be true, hindi po totoo yan. Walang easy money. Lalo na po sa panahon ngayon. Believe me, pag uwi ko sa taping, galing taping, sinasabi, wow, ang hirap kumita talaga. Eh, walang madaling pera. You have to work hard for your money. And you have to work hard to keep your money.
Thanks, Jay.
Yun, um, it's, it's nice to, you know, uh, pag tapos na at retired na ako, yun yung masarap pakinggan is uh, masaya kang katrabaho, mabuti kang tao. You know, at the end of the day, yun ang pinaka-importante. And uh, this team, lahat ng directors and writers and this whole cast, they make me look good. Maniwala ka sa akin. They make me look good. Sila yung dahilan.
And just so you know, guys, lahat ng dito ngayon na nanonood sa live stream, Gerald is celebrating his nineteenth year in show business. Next year will be his twentieth.
Binuking mo pa ako, ha?
Ay, wala. Si Shaina, huwag daw tayo mag-lie ng age eh.
Ah, yeah.
Sabi niya eh.
nineteen years, huh?
Welcome to the club, brother.
<laughs> Two decades. Congratulations, Jay, in advance. Ang next na magtatanong,
Scenarios, ibang sitwasyon. And to make it believable, uh, there has to be a backstory or back, anong background ko, di ba? Hindi naman pwedeng na biglang ang galing niyang makipag-away sa maraming tao. So, I requested that we establish na yun yung hobby niya, yun yung gusto niyang gawin. So, para may mas may sense.
and you also mentioned kanina that you brushed up on some digital terms, di ba? No?
Oh, research about, yeah, research about scamming.
Na kailangan lang para medyo madulas when you speak it.
Pero, on mo lang yung T V, panoorin yung T V Patrol, ang dami ng mga tungkol sa scamming, di ba? Like, walang araw na hindi bin, walang nasa-scam.
That's true. Or mag-Bloomberg T V ka, makinig ka lang ng <laughs> stocks, mga mga ganun, di ba?
Yeah, di ba? Sa YouTube lang, di ba?
Okay.
Hmm, siguro kasi yung ano natin, yung kultura ng Pilipino ay ma- makapamilya tayo. Uh, I think yun yung pinaka-main na ano natin. And as you saw sa dalawang episodes, ang pinaka-importante sa buhay niya, yung pamilya niya, yung anak niya, yung nanay niya. So despite kahit anong mga challenges na darating sa buhay niya, kailangan nilagpasan yan. Kasi yung greater motivation niya is to take care or alagaan yung pamilya niya. Uh, pwede ko naman siguro sabihin, nakita niyo naman na kinidnap yung anak niya. Ang dami pang mangyayari sa pamilya niya kasi alam ng kalaban na ang, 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 ang pinakamahal ni Samuel, weakness niya is his family. So, yung character ko will do everything para sa pamilya ko. Eh, lahat naman tayo, ganun din naman din tayo dito. Eh, gagawin natin lahat para sa pamilya natin. So, that makes him lovable and relatable.
Kuya Pip, please greet everybody.
Hello, good evening sa inyo lahat. I hope uh, nakiliti ang inyong uh, pag-iisip at damdamin sa nakita ninyong one hour na, kumbaga teaser, sabihin na natin. Teaser po ng uh, Sins of the Father. Ayan po, abangan ninyo. Uh, hahanapin ko rin yung five hundred fifty-six million dollars.
Thanks, Kuya Pip, portraying the role of Lolita Trinidad, the one and only Lotlot de Leon. Diba, Lot?
Yes, hi, good evening. Ayun po. Hello, <laughs> ako si Lolita.
Iba ka kanina, yung ano mo, mga pawoling, iba din.
Po. Ay, dahil po yan sa ating mga magagaling na direktor, Direk F M.
Yes.
Sobra po.
Thank you, Tilot.
Thank you.
Isa sa mga kanina, hindi naman sa I didn't recognize him, pero yung look niya was really refreshing kanina, J C De Vera. Hi, J C!
Hi, hi. Thank you. Uh, good evening, everyone. Uh, maraming salamat po sa lahat ng mga nagpunta dito. And uh, I hope everyone, um, hindi sana kayo madala sa pag-invest.
<laughs> Ay.
<laughs> Ayun lang po. Thank you, thank you.
Well, you Well, you have to convince us, J C.
Yayaman tayo.
Medyo dahil sa nangyaring yan, eh, parang matatakot na kami mag-invest. Pero we'll discuss more of that later on. For portraying the role of Enzo Rivera, Seth Fedelin. He's back on prime time.
Um, yun po, ah, maraming maraming salamat po sa pagpunta at binabati ko, ah, ma- nakasuporta rin dito ang mga talagang sumusuporta sa amin matagal na. And, um, sana po abangan po natin to, ang Sins of the Father. Maraming maraming salamat po.
Siyempre, pag may Seth, merong Francine. Francine Diaz!
Hello po, magandang gabi po sa inyong lahat. Um, thank you to our supporters po and to our families um, sa pagpunta nyo. And Kuya M J, ready na po <laughs> kami sumagot.
Ready na, ready nang sumagot. Also joining us tonight, isa sa mga versatile actresses, the one and only Shaina Magdayao.
Magandang gabi po sa inyong lahat.
In your blonde era.
Oh yes.
<laughs>
Para kay Attorney <laughs> Lea na makikilala niyo na po very soon. Ah, maraming salamat for coming here. Ah, balita ko lahat ng nanood ngayong gabi, yayaman. Okay ba yon?
Oy, wow!
Hindi.
Totoo ba yun?
Um, we really uh, worked hard. Everyone is really working hard for um, this show po. And, and so sana nagustuhan po ng ating mga manonood. At hindi pa po ngayon, uh, hindi pa po doon magtatapos ang lahat. Pasimula pa lang yan.
Pasimula pa lang.
Mm-hmm.
Thank you, Shaina. She is back on television sa primetime, Jessy Mendiola!
Hello po, magandang gabi sa inyong lahat. Maraming salamat sa pagpunta at pagsama sa amin ngayong gabi. Grabe, isa lang talaga masasabi ko, ang ganda pong makita na finally everything has glued together at saka ang ganda po ng mga eksena. Gusto ko po magpasalamat sa aming mga direktor. Sobrang ganda po ng show na to. Sana po, suportahan nyo kami, mag-invest po kayo ng pagmamahal at sumort, suporta po sa show namin. <laughs>
Thank you, Jessy. Speaking of invest, alam mo, feeling ko yung linya nga niya ay tatatak sa mga manonood at uh, magte-trending, mag-viral, portraying the role of Mike Trinidad, the award-winning actor, John Arcilla.
Um, gusto niyo bang yumaman?
Oh, yes!
I will make your money work for you!
<laughs> Maganda.
Nakakatakot kasi convincing. <laughs>
Kasi yun yung dapat mong i-work out dun eh, di ba? Dapat mo convince mo talaga sila. And na- naniniwala naman si Mike sa sinasabi niya. Well, that's the twist of the story. Anyway, good evening po everyone. Uh, so, uh, thank you for coming. Of course, um, ah, ayokong buhatin ang sarili namin bangko, pero I'm sure nagustuhan ninyo kasi ako talagang, uh, you know, ibang klase, kahit na late ako, parang ibang klase yung kulay, ibang klase yung timpla, no? So, I'm sure ganoon din po ang naramdaman niyo. So, keep on watching. Uh, malapit na po sa June twenty-three.
Yan ang minake sure ng ating bida, na magiging iba ang timpla, iba ang kwento, socially relevant at maraming uh, matututunan ang manonood. He is back on primetime, the one and only Gerald Anderson.
Ayan na, uh, good evening po sa inyo lahat. Maraming pong salamat sa lahat po ng friends and family, supporters po namin, uh, the Philippine Coast Guard, friends from the media, maraming pong salamat. Um, sana ho ay nagustuhan nyo. Maniwala kayo. I think nakita naman po sa produkto na talagang pinaghirapan po ng lahat yan. Not just the cast, everyone, lahat po ng tao behind the camera, um, from the writers, directors, the, the, the staffing crew, lahat pinaghirapan talaga namin ito para sa inyo. Um, patikim pa lang to. Maniwala kayo sa akin, ako po mismo nagsasabi sa inyo, patikim pa lang yan at marami pang dapat abangan. Yeah.
It's just the tip of the iceberg. Okay, let's kick off.
Super.